Magandang umaga! Nag-aalala ang marami sa mga napapanood at naririnig sa social media. Bakit? Kasi heto na naman tayo. Mga boboto na hindi nag-iisip, nagpapadala sa politika ng magkakakaaway na politiko. Sa huli, sino ang talo? Tayo. Mga karaniwang mamamayan na nagtatrabaho para sa tatlong beses na pagkain. Ilang beses na tayong nabudol? Ilang beses na tayong bumoto ng akala natin ay mag-aangat sa ating pamumuhay. Meron bang nangyari? Ang mga naluluklok, kadalasang walang alam sa kanilang posisyon. Mas may alam pa ang isang college graduate kaysa sa mga nag-file ng Certificate of Candidacy. Ano ang makukuha sa mga kilalang tao tulad ni Diwata, Phillip Salvador, Pacquiao at Willie Revillame? Natupad ba ang mga pangako nila? San na sila? Wala. Noong huling eleksyon, ano ang napala sa number one na senador? Robin Padilla? Seryoso lang, walang pangmamaliit pero nagkakalat siya sa Senado. Gusto pa niyang magtagalog para maintindihan ng mga tao. Pero baka siya mismo hindi makaintindi. Noong dekada nobenta, ang mga senador ay matatalino at may kaalaman sa batas. Ngayon, ang mga senador ay nagpapatawa at nagpa-power trip. Kaya sa mga kababayan, maawa naman sa bansa, huwag boboto ng diretso sa kahit anong grupo ng politika. Ang bawat grupo, mapaalyansa o P D P, ay may mga taong may kakayahan. Huwag magpapadala sa mga vlogger o idolo. Magkaroon ng sariling isip. Magsaliksik. Huwag maging bobo sa pagpili ng kandidato. Pumili ng may kakayanan, hindi dahil sa pangalan o sinabihan ng iba. Isipin ang bansang Pilipinas, hindi ang mga politikong nag-aaway. Ang iboboto ay para sa bayan, mga anak at kabataan. Nakakabahala ang nangyayari. Maraming nagmamanipula. Bakit boboto ng diretsong P D P para sa isang tao? Iaasa ang buhay sa isang tao na walang kasiguraduhan sa susunod na eleksyon? Huwag makisawsaw sa away politika. Ang iboto ay may kapasidad at kaalaman. Huwag bumoto ng mga tumutulong kahit wala sa gobyerno pero gustong pumasok sa Senado na walang alam. Wala silang magagawa. Isang halimbawa si Robin. Maawa na. Nakikiusap. Bumoto ng tama, may talino. Gumamit ng utak at puso. Isipin ang bayan at mga kabataan, huwag ang pansariling galit o pakikisawsaw sa away na wala namang kinalaman.